Uh, ang isang taong magsyashahada, sa oras na yun bro, kapag nakapagsyahada ka, lahat ng nagawa mo kasalanan pinatawad sa yun. Yun yung tinatawag na born, born again.
Uh,
Yun yung parang
وما علينا إلا البلاغ المبين.
A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah. Ako'y sumasaksi rin na si Propeta Muhammad ay kanyang huling sugo o mensahero ng Allah. Qala qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yun ay dua o panalangin ni Musa para na sa gayon ay maging magaan ang mensahe na maipaparating natin at sa lahat ng mga kapanood ng ating video. Uh, kasama natin ng isang brother ngayon para interviewin siya sa kung paano niya niyakap ang Islam, anong uh, pananampalataya siya dati meron noon. Bro, uh, magpakilala ka muna bro kung anong pangalan mo, ilang taon ka na at taga saan ka sa atin.
Ako si J P Lumandas, uh, trenta y sais anyos, dating Katoliko, uh, taga Wao Lanao del Sur sa Pilipinas.
Saan, saan?
Wao Lanao del Sur.
Wow!
Oo.
Saan yung wow na yun?
Ayun, sa isang uh, oh, sakop ng sakop din ng Marawi.
Mindanao, Mindanao. Ah, sa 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 Moray. Balik Islam ka ba bro? Muslim?
Balik Islam. Pero nakatira lang kami sa Muslim uh, province.
Ah, Muslim province. Ngayon bro, <clears throat> bilang uh, isang Kristiyano ko dati, ano yung journey mo nun? Nung Kristiyano ka, ano yung mga karanasan mo nung Kristiyano ka?
Dati, uh, nung ano talaga, sa maliit pa ako, elementarya, high school, yung sa parte ng Katoliko, ayos naman sa akin na. Ayos yun, sa, ayos pa yun sa akin yung bata pa ako kasi.
Ah, ayos ba?
Oh, kung ano yung tinuturo, sunod lang.
Pinapanood
Tapos nung nagkaedad na ako, nasa mga sixteen na yung edad ko, ay siyempre lilipat na ako ng lugar, ganyan. Ma maano mo na ba, tawag dito, parang yung makikita mo na yung mga hindi mo pa nakikita nung araw.
Yeah. Ano Uh,
So, doon ko nakita yung uh, parang karumal-dumal na gawain nila, yung pagbaba ka ng uh, eh, sa ano, ako, Katoliko ako doon, kumuha ako ng pier. Tapos sinalubong ka doon, sasayaw doon sa pier, di ba? Tapos papalik ka doon sa ano, yung uh, rebulto. Ang karumal-dumal na yun, parang wala na yan sa inyong utos. <laughs> Sabi, kaya ako naisip ko, ano kaya kung
anong sekta yun bro? Anong sekta yun sa Christianity?
Katoliko nga yun.
Ah, sa?
Nakapunta ka ng Cebu, hindi pa? Cebu.
Hindi ba ako nakapunta dun eh?
Hindi ka pa nakapunta? Punta ka doon Cebu.
Kasi ako, Christ, ako Kristiyano din, pero wala namang ganap na ganun sa amin.
Kikita mo doon sumasayaw. Sa Katoliko, meron yung, yung sinasayaw nila yung pit senior, yung kung bumawawa ka ng uh, barko, doon.
Ay, ibig sabihin, oh, sumasayaw-sayaw din. So, sumasayaw ka din, sumasayaw ka din.
Sayaw nila yan doon, sasalubong sa'yo. Hindi, hindi ka naman ako sumasayaw.
Astagfirullah.
Oo. Tapos papalik sa'yo yung ano, ganyan. Sabi ko, hindi man. Katoliko ako, pero hindi ako ganyan. Sabi ko, parang mas gusto ko yata maghanap ng uh, reliyon na masasabi mo talagang ito yung totoo ba?
Hmm.
Ganyan. Yung walang halong ano, walang halong turo lang sa tao. Di ba? Yung galing talaga sa katotohanan. Isipin mo, yung tiyuhin ko, pare pa yun ah.
Ah, masyado pare siya.
<laughs> Pare yun, seminaryo. Dati nagtuturo din yun sa ano. Seminaryo. Pero ako, sa, sa may sarili naman na tayong ano, di ba?
Pag-iisip, oh, may sarili na desisyon.
Desisyon at saka, yung nga sabi ko sa kanya, nung kung ako ba maimpyerno, kaya mo itong tubusin. Uh, sa Katoliko iba eh. Kung kasalanan mo, kasalanan mo, wala ka, hindi mo kaya tubusin mo. Kahit sino. Parang naman sa atin, di ba? Pero ang mahirap lang nun sa Katoliko, hindi ka pa pinanganak, may kasalanan ka na.
May kasalanan, may kasalanan ka na.
<laughs> Di ba?
Uh, bro, yung sa tinagal-tagal mo sa sa Mindanao, bro, di ba may mga Muslim, may mga Muslim ka na nakasalamuha doon?
May kasalanan ka. Oo. Kaya, kaya nga kami matagal ako nakapag-isip kasi kahit sino Muslim tanungin mo, magaling doon sa amin. Kahit sino Muslim tanungin mo, totoo yun. Na masisira yung uh, image ng Muslim sa, sa ano, dahil sa kagagawa ng mga ninuno, kagagawa na dati ng ano ba, yung mga, parang mga, ano, Jima, Jima ba yan? Jimaya? Ano yun?
Uh, mga nauna sa atin, ano, mga nauna, mga naunang ninuno sa atin.
Oo, yung mga ano ba?
Yung ano bro, yung yung kasaysayan mo sa ano, saan mo na ano, saan, paano ka naging Muslim? Saan mo ito natagpuan?
Ay sa ano pa? Noon na, naisip ko na siya ano. Kasi noon, nagkaroon ako ng kaibigan, Muslim.
Sa Pilipinas.
Oo.
Ah.
Dapat maging asawa ng ate ko yun. Ah. Pero parang ano naman. Hindi man, parang hindi man totoo yung mga dating sabi-sabi ba? <laughs> Yung tungkol sa Muslim.
Kasi, di ba sa Pilipinas, di ba nakikita mo na yung mga Muslim doon, ikaw mismo yung nakasaksi kung ano yung mga ugali nila, ano nga ba yung pinagagawa nila.
Oo. Kasi iba yung ano, iba yung sinasabi ng tao sa totoo. Kunwari, may nagnakaw doon. Sasabihin naka mahabang balbas, tapos naka may sa ulo, o nakatob.
Nakagantong damit, oh.
Sabi niyan, ay ano, Muslim yun.
La hawla quwwata illa billah, la hawla illa billah.
May na pumatay doon. Totoo naman. Dati Muslim siguro, pero hindi na hindi na hindi na ngayon. O, ganun.
Hmm.
Hindi na natin alam.
Muslim lang kung tawagin, pero wala sa pananampalataya ng Islam.
Oo. Kaya masama yung tingin na ah, pag Muslim, masama yan. <laughs> Oo, yan yung nanakaw ng kalabaw. Oo.
<laughs> Sabi, parang sa palabas na yun, ang laging napapagbintangan, ano, pero wala na sa turo ng Islam yun.
Oo, totoo naman. Totoo na nangyari, nani, nangyayari talaga yan na ano doon sa amin na Pag may malapit na yung Ramadan, mawawala yung mga kalabaw.
Ah, pero totoo ng mga Muslim ang kumukuha, bro.
Totoo naman, inaakyat sa bundok. Pero yun nga, hindi, hindi, hindi nag-aaral. Ang sabi niya, amin tong lupain, sabi niya.
Ah, ginaga ginagamit lang nila.
May titulo kayo.
Parang mista yan ah, parang mista yan ah.
Oh. Totoo yun. Sa inyo yung lupa, sa inyo yung papel, amin tong lupain, sabi niya. Pag, pero pag baba yung ano, baba, punta ng mayor, baba yung mga hayop, binabalik naman. Papalitan nga ng ano, bigas, ganyan, pera. Pero ngayon, ano na, peaceful na naman. Pagka manghingi, bigyan. Tutusin, totoo naman. Lahat ng lupain dyan. Yung dating nakatira dyan, Muslim nga. Di ba? Iniwan lang nila kasi yung Kristiyano lumalapit, yung Muslim umakyat sa bundok. <laughs> Di ba?
Hmm, ganun sa ano, ganun sa Mindanao.
Oo. Oo. Oo, pero yung mga turo ng mga matatanda, pangit eh, pangit yung ano, pangit pag Muslim. Yun nga, pag Muslim, pag sinabi Muslim, pangit talaga yung Muslim. Pero pag nakilala mo yung totoong Muslim, mag-iiba talaga yung pananaw mo.
Uh, pag Islam talaga yung tinuturo.
Oo.
Kasi pag uh, Muslim yung pag-aaralan mo, ang mga Muslim, pulo, ay yung sinabi pa nga yung anak na, ang anak lahat ni Adam ay nakagawa ng kasalanan. Kung pag-aaralan mo ang Muslim, hindi ka magi kung pag-aaralan mo ang Muslim, hindi ka mag, hindi ka makakayakap sa Islam kasi yung tao pinag-aaralan mo eh, hindi yung Islam, hindi yung aral. Dapat kung mag-aaral ka, wag tao ang pag-aralan mo, ang Islam ang pag-aralan mo. Nang sa gayon hindi ka magkamali, di ba? Yan yun ang pinaka. Bro, yung ito yung pinakang tumpok na tanong, bro. Ah, uh, paano mo niyakap ang Islam? Saan ka ba nag-Muslim? Sa Pilipinas o dito?
Dito. Dito na.
Dito, dito ka nag-Muslim.
Oo.
Anong taon yan?
Ano? Kung taon lang, ay nakaraang taon.
Ah, bago lang.
Apat na buwan.
Bakit sa Pilipinas hindi ka nag-Muslim? Bakit hindi ka nag-Muslim sa Pilipinas?
Na ano eh, nabisi ako ng ano, mga year twenty fourteen. Kasagsagan ng ano yun. Bagong, bagong asawa ko eh, bagong live lang.
Ah,
Kasagsagan ng paghahanap ng ano ba, hanap buhay.
hanap buhay, oo.
Nabisi ako. Napunta kami ng Cebu, ano nga, napunta kami Cebu, Baguio, Manila, Antipolo, balik naman sa Mindanao. Nagtrabaho ako sa plantation. Ngayon, naging busy.
Hmm.
Tapos noong twenty nineteen, umalis ako sa amin. Pumunta Manila. Doon ko na pag-isip-isip na ano, kasi may nagchat sa akin eh.
Ah.
Sabi, bago gusto mo bang, yun lang, lumalabas naman sa Facebook eh. Di ba, gusto mo bang yumakap sa Islam, bubukan kausap.
Ah, uh, para nagpapaalala sa'yo, para pinapaalala,
Oo. Inaano, parang, inaano ko ba, ini iniinganyo ako ba, ganyan.
nire-remind ka. Oh,
Mm. Sabi ko, nag-apply na ako noon.
ah,
Canada at saka Saudi. Mm. Sabi ko, alanganin man pag Muslim ako ngayon, hindi rin ako makapag-aral kasi busy ako sa ano eh, trabaho.
uh, trabaho.
Nagtatrabaho ako habang nag-a-apply uh, ng mag pa, abroad.
Oo. Saan ka bro dito rin mo sa Saudi?
Sinuwerte ako dito, ako tinawag. <laughs> Dito, ito unang tumawag, Saudi.
Ah.
Ayun. Nung nakarating ako dito, Yun naman, sabi ko, nag-a-adjust na naman ako sa panahon. Nag-a-adjust sa panahon, sa pagkain, sa lugar, di ba?
Ah, kasi ibang sistema dito.
Oo.
No.
Nakikiramdam na ako, sabi ko, paano kaya kung mag-aaral ba?
Na, pa, oo, nandito na yung mga nandito na yung mga Muslim, di ba?
Oo, Muslim na, Muslim na to lahat eh.
Saan ka nagsyahada noon? Nagsyahada ka nagsyahada?
Sa Rauda.
Araw na ka nagsyahada noon.
Oo. Sinamahan ako ng amo ko, pinasama ko, amo ko. <laughs> Sabi ko, tulungan mo naman ako, sana ko.
Ito bro, may isang tanong ako. Yung amo mo, pinilit ka ba niya na dalhin ka sa Rauda o kagustuhan mo yon?
Hindi, ano, nagpatulong ako sa kanya, sabi ko, paano ba magbalik Islam?
Ah, ikaw na mismo rin yung ano, ikaw na mismo yung
Oo. Tinanong ko siya, paano magbalik Islam? Kasi yung mga naririnig ko nag-aral, di ba yung vlogger na taga Pilipinas nag-aral yun eh.
ah,
Nag-aral siya, ito, parang mahirap na mag-aral sa akin, nagtatrabaho ko sa mag-aral. Sabi nung mga kaibigan ng Muslim, hindi naman mag-ano, mag-Islam ka, aral ka sa isang linggo, isang bisis.
ah,
Isang bisis lang. Taga-Bata yung nakilala ko eh. Taga-Bata.
taga-Bata, ustad din siya.
Hindi, balik Islam din siya.
Ah, balik Islam din siya.
Pwede naman daw mag-aral sa isang linggo. Kaya yun, sabi ko, tulungan mo ko. Sabi niya, sige, hanap kita ng uh, malapit sa atin na Islamic Center.
Islamic Center, oo.
Sakto lang sa, sa Rauda niya ako dinala.
Doon, doon, doon ka malapit.
Kasi malapit pala sila doon dati nakatira.
Ah,
Kaya alam niya. Ayun. Doon na nagsimula. Yung linggo.
doon ka na nagsyahada. Anong taon nito, bro?
Ha?
Anong taon nito?
twenty twenty, yun na lang.
Dito, dito lang.
twenty twenty-three, December ten.
December three. December ten.
O, alas tres ng hapon.
Ang sus na, mashallah na alam ko.
May, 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 may.
Ito bro, ah, nung nagbalik Islam ka na, di ba Muslim ka na?
Sige. Oo.
Paano mo sinabi sa asawa mo ito? Paano mo sinabi sa mga magulang mo ito? Di ba sinabi mo ang kasaysayan ng uh, pamilya mo is Katoliko talaga.
Oo.
Meron ka pang price o yung father, pare na kamag-anak.
Oo. Meron.
Paano nila ano ito? Paano ka nila natanggap na naging isang, bakit ka nag-Muslim?
Sa ano, wala na akong asawa kasi hiwalay kami twenty nineteen pa. May anak ako.
Oh, nagwala.
Sabi ko.
Sa ano mo, magulang mo?
Sa nanay ko naman, wala silang problema. Kasi sabi ko, magbalik Islam na ako.
Sinabi mo sa kanila, nag nagbalik Islam ka na, Muslim ka na.
Oo. Sabi niya, uy, oh, mabuti yan, mabuti yan. So, mapapalapit ka pa sa ano. So, mapapalapit ka pa sa ganyan, magandang gawain.
Ah,
Sinuporta naman nila ako. Kasi anak ko nga, baka gusto niya rin, gusto niya nga rin. Sabi, pag-isipan daw niya muna.
Masya Allah, Allahu Akbar, la ilaha illallah.
Pag-isipan daw muna niya.
Inshallah, ganun din sa ano.
<laughs> Sabi ko muna.
Dua ko, inshallah, ganyan din sa ano ko magulang.
Sabi ko, mas maganda yung andun ako. Ako mag-ano, di ba? Ako mag, sabi sa kanya ba?
Ah,
twenty, fourteen years old na siya. fourteen years old na. <laughs> Nung nagsabi ko sa kanya, ulit ko sa kanya. Gusto niya. Kasi, kahit siya na muna. Bago na yung iba, oh.
yan na muna.
Mga kapatid.
Hmm. Ay, napakaganda ng uh, kasaysayan ng pagbalik Islam mo, bro. Kahit na talaga nasa Pilipinas tayo, uh, nakakasalamuha mo ang mga Muslim doon sa Pilipinas.
Oo.
Ganun pa man, hindi ka naging isang Muslim doon at may pagkakataon pa nasa Maynila ka, dumaan sa'yo, na i-remind ka na Kasi meron din lumalabas sa ano diyan sa application minsan, meron sa Facebook, nakita ko rin yan eh, na gusto mo bang mag-Muslim, gusto mo bang malaman ng Islam, gusto oh, gusto mo bang yakapin ang pananampalatayang Islam.
Lumipat. Oh, meron yan. Yakapin yung Islam.
Doon, maaari ka rin doon makipag-ugnayan kung naghahanap pa talaga ng katotohanan, di ba? Mashallah na ganun yung kasaysayan mo at alhamdulillah, ang pumunta ka sa amo mo, sinabi mo, nagpatulong ka. Kasi hindi mo alam eh, kahit nga ako dati nung ano, nung nagbalik Islam ako, hindi ko na alam paano ba maging isang Muslim, eh, ano bang kailangan diyan dati. Pero ako, nung nagbalik Islam ako bro, ako talaga mismo pumunta. Walang nag-akit sa akin, walang ano, oh, walang sabing tara doon, punta tayo doon.
Wala, wala sumama sa'yo.
O gusto ko talaga, ako mismo talaga nagtungo diyan. At marami rin ako mga tinanong doon sa ano, sa tawag sa ating mga duwat, yung mga ganyan, nag- nagdadaw. Marami akong tinanong sa kanya. Ako mismo yung pumunta. At alhamdulillah, iba-iba tayo ng kasaysayan ng ating pagbabalik Islam. Katulad din sa'yo, dumaan sa newsfeed mo, sa Facebook mo, sa Messenger mo, nire-remind ka na subukan mo ang Islam, di ba? At hanggang sa pangyayari, nag- nag-abroad ka at nagpatulong ka sa amo mo, tapos yung amo naman, dinala ka sa, dito, magkakla, parang magkaklase tayo dito, no, sa Rawda Islamic Center, no?
Oh, kasi
Masya Allah, tabaraka. Bilang panghuli bro, uh, anong mensahe mo sa mga mahal mo sa buhay at sa mga kapinig ng iyong kasaysayan?
um, ah, para sa kanila?
Hmm, bilang panghuli, ang mensahe mo.
Oh, ano? Kung yung
Marami mga kapanood ng video mo bro eh. Marami mga kapanood niyan, makikita nila.
live pala yan?
Hindi naman siya live ah. Inshallah, siyempre, mai-upload natin yan. Nakita na nakita nila, ito pala si, ano pangalan mo bro?
G P.
Sa Islam bro, sa Luqman, sa Luqman, mashallah, sa Surah Luqman, Surah Luqman, sa kay Brother Luqman na makita nila, ah, Muslim na pala.
Ngayon, Lukman ako, Lukman.
Ganyan pala ang kasaysayan ni bro na naging balik Islam siya. At yun, yung panghuli na, uh, bigyan mo sila ng mensahe, magandang mensahe na ano ba ang uh, sa'yo.
Siguro mga dalawa o tatlo lang.
Ah, sige.
Kung gusto mo gumaan buhay mo, Islam ka.
Mashallah, number one.
Oo. Kung wala yung problema mo, yung ano, ganun, gagaan talaga.
Ah.
Tapos hindi mo na iisipin yung kung anong nadaanan mo noon.
Ah.
Kasi pag pumasok ka ng Islam, tapos na yun. <laughs> Di ba?
Tapos na, kalas.
Oo, kalas na yun. Ngayon naman, ito na lang yung ano, iingatan mo na lang yung bago na ano, di ba? Palaguin mo na lang. Kaya kung gusto mong ano, umayos yung uh, takbo ng buhay mo, sumunod kayo sa akin. <laughs>
Mag-Islam, mashallah. May gusto akong ano bro, may gusto akong uh, linawin lang. Nung ano, isang sekta ka lang ba sa Christianity? Christian lang talaga. Wala kang, hindi ka naging Iglesia ni Cristo, hindi ka naging uh, born again, hindi ka naging Saksi ni Jehovah, hindi ka nag other religion. Parang stick to one lang.
Sa, kasi nung itong mga bagong henerasyon ngayon, malamang magiging ganyan na marami kang masapasukan, marami kang kaibigan.
Hindi, ikaw, bilang ikaw dati,
Kasi ako dati, sa elementary ako hanggang uh, high school, Katoliko ako.
Katoliko talaga.
Ngayon lumipat na ako ng lugar, iba-ibang lugar, yung mga nakasama ko sa trabaho, Kristiyano, kasama nila ako sa church. Kasi obligado, every Sunday sama ka.
Ah,
Pag hindi kasama, wala ka allowance, so sama ka. <laughs> Diba ganyan.
ah, ah,
Tapos nang natigil na yung trabaho doon, lipat naman sa ibang ano, amo, ayun, iglesia naman. Sasama naman kayo, bakasyon lang, ito, ano, ano, ano ba? Invitation, ganyan lang.
hmm.
Pero sa lahat na pinakamaganda na ano, ay ito, ito talaga sa Islam, hindi pa, bigla, bigla naman to eh. Ay, ano lang ba? Bigla ko na naisip na, ah, Sige nga, subukan natin to kasi maganda, parang maganda naman. Oh. Kasi yung mga nakakasalubong mong Muslim, parang epektibo kahit isang beses lang kayo nag-usap. Parang lagi namang bumabalik sa isip mo, subukan mo. <laughs> Maganda dito.
Maganda, maganda, may magandang aral ako nakuha sa sinabi ni brother na yung kasalanan mo nga is kapag nag-Muslim ka na, nawala na yon. Ito yung tinatawag na ano, shahadatin na pinangako ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ang isang taong magsyashahada sa oras na yun bro, kapag nakapagshahada ka, lahat ng nagawa mo kasalanan pinatawad sa yun. Yun yung tinatawag na born.
Uh.
Born again. Yun yung parang pinanganak ka ulit. Parang babalik ka sa pagkabata nun. Lahat ng nagawa mo kasalanan, anumang edad mo, halimbawa ngayon ay twenty-three years old ka na ngayon. Nagshahada ka sa mga oras na ito ngayon, para kang bagong pinanganak kasi lahat ng kasalanan mo na huli na yon, pinatawad yun. Ngayon, ngayon, kung makagawa ka ng mga ano, inshallah, huwag kang makagawa, huwag tayong gumawa ng kasalanan. Panibagong kasalanan magagawa yun. At yung nauna mo nung ano ka pa, lahat yun mapapawi. Ganun kaganda sa pananampalatayang Islam. At alhamdulillah, napakaganda ng remind sa kanya ang pagiging isang ganap na Muslim niya. Natagpuan niya ito sa pagre-remind din sa kanya, dumaan sa kanya sa social media, hanggang sa nagpatulong siya. Yun ang naging kasaysayan ni brother. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa kalaki bro, masya Allah.